Ang saya talagang maglaro dito sa Bocaue City Mall. Sa dami ng dumadayo, kulang na ang aming tables and chairs at karamihan ay nakatayo na lang at naghihintay ng turn para makalaro. Welcome kayo dito sa pinakamasayang laruan ng chess, ang Bocaue City Mall. Isang panibagong araw na naman ng pagpapractice ng chess at oportunidad na makakilala ng mga bagong kaibigan. Tinulungan ako mag-set up ni Prince, ni Asher, ni Angel, ni Faith Doropa at ng kanyang lola. Dumating na rin si Emil Waskin. Pamaya-maya ay dumating na si Sir Dan. Dumating na rin itong si Sir Mark Jason Dumitita. May dala siyang dalawang player, grade 5 at grade 7 student yan, mga ka-chess club. May mga napapadaan din dito at nagkakaroon ng interes na manood sa aming paglalaro at pagpapractice. Una na ngang sumalang sa labanan itong si Sir Dan at ang daladalang player ni Sir Mark Jason na grade 7 pa lamang, mga ka-chess club. Panoorin natin ang kanilang laban.
Grabe, sakit. Ang sakit. Ang sakit, sir.
Buhat nang nagsimula kami maglaro dito sa Bocaue City Mall ay hindi nga bumababa sa minimum of 10 person ang pumupunta at lalo pa nga dumadami as the days goes by. Dinayo din kami dito ngayon ng isang buong chess team mula sa public high school sa Santa Maria, Bulacan.
Pangalan?
Erap R. Lapinig po.
Timothy James M. Mapili po.
Trina Rian Izanyo po.
Chloe Shane M. De Asis po.
Arian Jace T. Bonite po.
Taga saan kayo? Saan school ninyo?
Fortunato E. Palili National Agricultural School.
Saan yung paparating ninyo na competition?
Sectoral meet po.
Sectoral meet.
Opo.
Kailan ito magaganap?
Sa 29 po.
Nakakatuwa din dahil karamihan ng pumupunta dito ay mga bata at may mga nabubuo na rin pagkakaibigan dito sa Bocaue City Mall na kung saan dito lang sila nagkakilala, mga ka-chess club. Perfect din ang puntahan ito ng mga student chess player na kung saan nagpre-prepare sa mga papalapit na DepEd chess competition, mga ka-chess club. Dami din kasing pumupuntang malalakas na player dito na pwedeng-pwede nilang makalaban. Marami ding mga magulang na dinadala ang kanilang mga anak dito para matutong maglaro ng chess at madivert ang atensyon sa paglalaro ng mga gadget. Nakakatuwa din dahil may mga nakikita na tayo dito at 7 and 8 years old ay very promising ang kanilang pinapakita sa paglalaro. Hindi malayo na sila ang mga susunod na future chess master ng ating bansa.